Magandang araw mga idol. So for today's video ay mag ano naman tayo, mag-demo tayo about sa sili. Kasi ay gusto natin na ma-share din sa inyo ang kung papaano, ano ang dapat, kung ano ang pipiliin natin. So i-share natin ng kunting kaalaman patungkol po dito sa ating sili, kasi based to my observation and experience mga idol. Kasi marami po ang nagtatanim na kasing katulad din sa atin na nagsisimula lang din magtanim ng sili mga idol. So katulad ng ating sili mga idol ay hindi po pareho yung tubo niya, kasi tayo po ay understudy pa, no? So nag-aaral pa tayo kung paano natin i-manage ang ating sili, yung tanim natin na sili. And then kung paano tayo mag pili ng ating itatanim. Yun po ang pag-uusapan natin sa video na ito. So bago po yan ay nais ko muna magpasalamat sa mga solid supporter sa ating YT channel na sa pagpatuloy na pagtaguyod at pagsuporta sa ating channel. Kasi po ang tanging hangarin natin mga idol ay ma-share ang ating munting kaalaman tungkol dito sa ating pagpa-farm. So ito pong sili na ito po mga idol ay first time po natin nagtatanim ng sili na panigang. So i-share ko sa inyo yung tungkol sa pagpipili ng itatanim na binhi na sili, kung saan dapat tayo magbumili ng ating binhi, kung anong store, at ano po ang mga pwedeng maging bunga ng ating pagpili o kumbaga ang ating choices, no? So kailangan ng katulad ng magsasagot tayo ng ating mga questionnaire sa pag-aaral natin. Kung nagkakamali tayo sa pagpili sa ating mga Pipiliin na dapat isagot ay pwedeng mapunta tayo sa maling landas o maling answer, no? Maling kasagutan ng ating mga ideya. So wag na nating patagalin, wag na nating paikot-ikutin pa ang ating istorya. So dito na po tayo nakapokus ang ating tanim na siling panigang. Tuturo ko muna sa inyo kung paano, ano ba dapat ang piliin natin na binhi o ano ba dapat kung saan ba dapat tayo o ano ang store, no? So sabihin ko muna sa inyo yung little background tungkol po dito sa ating napili na binhi na panigang. So makikita nyo mga idol, no? Hindi siya pantay, no? Ano po ang dahilan, no? Primary na dahilan po na bakit ganyan siya, kasi po hindi magandang tubo ng ating pananim, no? Ang pagpili natin sa binhi pwede mag-cause ng hindi magandang ani. So kung magbili tayo ng binhi mga idol, ay kailangan piliin natin ang kung doon ka bumibili sa Shopee ay kailangan mo ipiliin. So yung ano natin, dapat doon tayo bumili sa East West. Dapat sa East West tayo bumili ng ating itatanim na binhi mga idol. Kasi kahit ano pa yung orderin natin, kapag doon tayo mapunta sa ibang na store except sa East West. So eto po yun ang naging bunga sa ating hindi pa alam kung saan tayo dapat umorder mga idol. Kasi hindi ko naman kakalain na ganito palang maano sa ating sili, no? Yan o, may mga maiksi, may mga mahaba, no? Yung mga maliliit at malalaki, hindi po siya pareho. So ang mas maganda ay doon tayo bumili sa East West, no? Pag mag search kayo sa dyan sa Shopee, piliin nyo yung nakalagay na pangalan na East West sa ating bibilhin na binhi para makasure tayo na yung binhi na yon garantisado at wala pong halo na hindi maganda na mga tanim, hindi maganda na mga binhi. Kasi kapag ang binhi natin mga idol ay hindi po maganda, ay talagang pag natanim na siya, ang tubo noon ay hindi po maganda, no? So nagkakaroon ng mga sakit, maraming sakit at iba-ibang klase. Kumbaga Hindi pareho yung ano, hindi maganda pagproseso nila ata. Kaya para sigurado ko kayo, nire-recommend ko yung pagbili doon sa East West na binhi. Doon kayo bumili mga idol para hindi kayo matulad sa akin, hindi ka matulad sa amin na ang sili namin ganito po ang nangyari. So kawawa naman yung mga nagsubaybay sa atin ng mga farmers kung hindi natin matuturuan sa tamang landas upang po maging success sa inyong gawain sa pagpa-farm. So yun po ang mga ideya na may isi-share ko sa inyo para po sa susunod kung kayo na po magpa-farm, no, makapili kayo kung saan kayo dapat magpili ng binhi, bumili ng binhi para po na sigurado po ang tanim natin. So yan na po ang masasabi ko at makikita nyo naman. Makikita nyo naman yung sili natin ay hindi po maganda, pero tinatyagaan natin to kasi nagdagdag tayo ng iba pang may tatanim at saka doon na tayo bubili sa garantisado na binhi. So mga idol, ay nagkakaroon ng bunga ang ating sili kasi simula lang. So medyo madilim sa camera ko, pero at least ha, kasi simula na ito mga idol. So pero hindi tayo makasigurado na makapa-harvest tayo ng maganda dito sa ating sili na una kasi ito nga ay hindi maganda na pinagkunan natin o pinagbilhan natin ng sili, binhi nito. Kaya ang pagtubo niya hindi din maganda mga idol. Ayan po ang ating masasabi at ma-share sa inyo mga idol. Sana ay nakatulong ako sa mga specialist, sa mga farmers na nanonood sa ating mga videos na ina-upload sa ating channel, no? Yung pagtatanim ng mga halaman katulad ng mga sili ay laging tandaan na kailangan tayo ay pumili ng magandang binhi para po sa pagtanim natin hindi po maapektuhan ang ating mga sakripisyo at pagtatanim natin sa ating farm. Ayan lang po at maraming salamat. God bless po.